Ayun na, galing balikbayan. Dumating na siya. Kakatok.
Huwag kang ano di, ang kaka. Ay, pagod. Huwag kang ano.
Bayga!
Ay, pagod.
Naka-live ka, huwag ka maingay.
Ari, damit mo.
Ay, pabiling damit.
Aking tuba. Oh, kakunti lang ang dala ko, hindi katulad ng dati.
Ay, ano kaya mga bitbit mo yan?
Kakunti ang ano eh. Ang kay Rosrama eh.
Ito tinapon?
Rosrama!
Ito po, ay Rino.
Rosrama! Nasaan ang isa? Tingnan mo. Nawawala. Oh. Yan, ano kaya nabasa din eh?
Ay, tulingan. May tsinelas pa eh. Ay, mama.
Nasaan ang sarina ni Rosrama ang
Ay, halwatin mo ang mga dala. Ano kaya ang paninda? <laughs> Magpapagawa na naman ng tindahan si Kicks.
Kakaunti nga!
Ay, ano ba binili mo? Di kakaunti.
Ay, kakaunti ang kilo eh! Oh, paano makakabili ng kakaunti ang kilo? Wala na akong hindi nabili. Wala nang habhab.
Ano ba yan?
Ay, inaano ko nga yung ano.
Boy bawang.
Wala. Ano rin? Ano to? Wala nang suman. Ano kapag sumat may ano, may bagyo. Buti na tayo naka... Ano ito tayo? Biglang ano? Mapaglaga na. Ano to? Wala isang reyna ni ano? Ayun. Rosrama. Rosrama! Ang init tulingan. Wait lang, dadalhin ko pababa muna yung kay Bigman. Baba ko supot.
Kaka. Tigil-tigilan mo na yan.
Sabi ko nang huwag ka nang umuwi. <laughs>